Mapagpalang araw sa inyo mga kapamanang karunungan. Sa bidyong ito ay mayroon na naman po akong ibabahagi sa inyo. At ang karunungan pong ito ay para po mapagana ninyo ang lahat ng mga orasyon na inyong gagamitin. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa munting channel na ito, mag-subscribe na at pindutin ang inyong notification bell. Tapos ka na bang magpoder ng forty-nine days? Subalit hindi ka makapagpagana kahit isang orasyon. Nagawa mo na rin ba ang dasal sa paglilinis sa inyong sarili? Subalit wala talaga, hindi talaga mapagana ang orasyon. Ang tao po ay may iba't ibang antas ng espiritual. Mayroon pong mga tao na mabilis mapagana ang isang orasyon. Pagkatapos po nila ng forty-nine days, nakapagpagana na agad sila ng mga orasyon. Mayroon din naman po na aabot pa ng ilang buwan bago po nila mapapagana ang mga orasyon. At mayroon din po na kahit hindi na magpoder ay nakapagpagana sila ng mga orasyon. Sila po ang tinatawag na bertudes. Ang mga bertudes po ay mayroon pong angking kapangyarihan o nasa dugo na po nila ang kapangyarihan, ang mga orasyon. Halimbawa po ng mga bertudes ay may mga lahing manggagamot. Ang kanilang mga ama o lolo ay manggagamot, kaya naman po naipasa sa kanila ang kapangyarihang iyon. Subalit kung ikaw ay isang karaniwan lamang na nag-aaral ng mga lihim na karunungan, siyempre po kayo ay kailangan na magpoder upang makapagpagana ng mga orasyon. Sabihin na natin na, nat- na natapos na ninyo ang forty-nine days o lumagpas na po kayo at hindi pa rin kayo nakapagpagana ng mga orasyon. Subukan po ang pamamaraan na aking ituturo sa inyo. Kapag nakapagtapos na po kayo ng forty-nine days o mahigit pa, kapag kayo po ay gagamit ng mga orasyon, ito po ay ihuhuli ninyo sa orasyon upang sumipa po, upang malakas po ang kanyang kapangyarihan, upang sigurado po na mapapagana po ninyo. Ito po ay pangkalahatang susi. Ito po ang pangkalahatang susi ng inyo, na inyong gagamitin sa lahat po ng orasyon.
Unahin po ang orasyon, usalin ng tatlong ulit at pagkatapos ay isunod po ang susi na ito. Sa Tur, Aripo, Tinit, Opera, Rotas, Bambaw Bem. Yan po ang isa sa mga sikreto upang mapagana agad ninyo ang mga orasyon. Yan po ang tinatawag na pangpasipa ng bisa o pangpalakas ng bisa upang sigurado po na gagana ang isang orasyon. Sana naman po ay nakatulong sa inyo yan mga kapamanang karunungan. God bless po sa inyong lahat at ingat po palagi. God bless.